Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing bagong player na kinukuha ngayon ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang trade ni D'Angelo Russell papunta sa Toronto Raptors. Sinabi na nga po mismo ng general manager ng Golden State Warriors na si Mike Dunleavy Junior na desperado na nga po talaga ang kanilang team sa paggawa ng trade ngayong season dahil sa pananatili nga po nila sa ibaba ng standings ng Western Conference. Maging sila nga po ay nangangamba na rin naman sa magiging kalagay ng Warriors kapag nagpatuloy pa ang kanilang malamyang performance, kaya nakapagdesisyon na nga po sila ngayon na maging aktibo sa pakikipag-trade talk sa iba't ibang kupunan. At sa kaswerte ang palad rin naman nga po mga katrops, ay marami rin naman nga po mga teams ang nakikipag-usap na sa kanila ngayon pa lang. Sa katunayan, binibigyan na nga po sila ng mga ito ng trade offer na maaari na nga po nilang simulang pag-isipan ngayon na ikinatuwa rin naman ng kanilang mga fans, since maaari na rin naman nga po silang makakuha ng isang big man na kulang ngayon sa kanilang lineup. Ang problema lamang nga po mga katrops, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, hindi rin naman nga na po center o big man ang target na makuha ng Warriors, bagkus balak nga po nilang makakuha ng isang guard na mapagkakatiwalaan sa pagtatala ng puntos na siyang tutulong kay Stephen Curry pagdating sa kanilang opensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang trade ni D'Angelo Russell papunta sa Toronto Raptors. Ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng isang N B A insider, isa na nga na po ang Raptors sa mga koponan na inaasahang magiging aktibo sa trade market sa mga susunod na linggo, since meron nga po silang mga player na ino-offer sa iba't ibang mga koponan katulad na lamang nina Pascal Siakam at O G Anunoby. Sa katunayan, willing rin naman nga na po silang ibigay sa koponan ng Los Angeles Lakers ang kanilang manlalaro na si O G Anunoby basta't makuha lamang nila ang mga players nito na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at dalawang future second round pick. Yes, target nga po ng Raptors si D'Angelo Russell at Rui Hachimura since nangangailangan nga po sila ngayon ng isang shooter at isang player na makakapag-ambag sa kanilang opensa ng off the bench. Yes, hindi pa rin naman nga po satisfied ang Raptors sa kanilang kasalukuyang lineup since sobra nga po silang nahihirapan na makakuha ng panalo sa kanilang mga nagdaang laro sa pagkakaroon lamang nila ng record na ten wins at fifteen losses bilang ika eleven seed sa Eastern Conference. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit gagawa sila ng trade ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.